Hindi man kumaingay dun.
Si Kapulong.
Wala, as in?
Dumating na sa Kuwait si Kapulong. Andito na sa kamay ng asawa niya. Wala na sa kabit.
Pero hindi man kung ano sa kanya.
Pinahiram ko lang sa
Mag-ingay ba?
Akin pa ulit.
Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Ano yan?
Yan, nasa Kuwait na tayo. Welcome to Kuwait.
Ayan, si Remzkie Kapulong. Ayan.
Mas makana siya.
Ayan ang mga yan ang mga magagandang video sa Pilipinas. Ngayon pa Ayan na sila.
Sa Pilipinas.
At least nakamit na natin yung mga artista na nagaling sa Pilipinas.
Artista.
Tignan mo niya may pinagkain.
Uy, grabe si Rain.
Tulo ka ba kay pangayo sa airport?
Uy, upat.
Morning. Good night.
Wala ka mo. Hindi siya mawala. Ayan, hindi pa sila nag-briefing pero biniping ko na. <laughs> At least nakamit ko na rin sila. At least nakamit na natin uli si Rems Kapulong.
Unsay may balita
Yan si Ate Arlene. Ay,
Taba.
Aba, tapos pumayat na ako.
Saya,
Saka yung ibang mga kasamahan nandoon sila.
Hi guys, welcome to Kuwait.
Sige na, kaitag ko to sa'yo. Bakit friend ko yan? Makipag-friend ako ngayon. Ayaw mo kasi friend.
Uy, di wala mo di man makuan sa iyo, di ta friend. Di ta friend.
Ano yan?
Uy, ay di ba tawag na lang ko bisa lang.
Hindi man kumaingay dun.
Si Kapulong.
Wala, asin.
Dumating na sa Kuwait si Kapulong. Andito na sa kamay ng asawa niya. Wala na sa kabit.
Pero hindi makuha
Pinahiram ko lang sa
Ingay ba?
Akin pa ulit.
Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Ano yan?